Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hindi dumalo sa pinakahuling pagdinig ng Senado hinggil sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang dating kinatawan ng Lucky South 99 na si Dennis Cunanan. Sa panayam sa abogado ni Cunanan na si Iril Boco, hindi umano natanggap ni Cunanan ang subpoena kaya hindi siya nakadalo sa pagdinig noong Miyerkules. Hindi rin daw alam ni Cunanan ang tungkol sa pagdinig hanggang sa ito ay nagsimula na. Ito ay matapos akusahan ni PAGCOR Chair at CEO Alejandro Tengco si Cunanan ng hindi pagbabayad ng mga bills ng Lucky South 99 kahit na natanggap na niya ang pera mula kay Cassandra Ong na isa pang kinatawan ng POGO. Hindi nagbigay ng pahayag si Boco hinggil sa testimonya ni Tengco at sinabing ibibigay nila ang kanilang pahayag sa tamang forum. Si Cunanan ang authorized representative ng POGO Hub na Lucky South 99 na nakabase sa Porac, Pampanga, na kalaunan ay ni-raid at isinara dahil sa mga iligal na gawain. Sa pagdinig noong Miyerkules, iminungkahi ng mga senador na i-cite in contempt si Cunanan at mag-issue ng arrest order laban sa kanya, pati na rin sa mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo, ang kanyang mga kapatid, ama at sinasabing ina na si Wen Yilin na lahat ay hindi rin dumalo sa pagdinig. Ani Boco, pinag-aaralan na nila ang paghahain ng kanilang paliwanag at mga kinakailangang mosyon. Samantala, ibinunyag din ni Tengco sa pagdinig sa Senado ang partisipasyon ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque sa issue. Anya, personal na nagsadya sa kanyang tanggapan si Roque noong July 26, 2023 kasama ang isa pang kinatawan ng Lucky South 99 na si Cassandra Li Ong upang ipaliwanag ang hindi nabayarang arrears na nagkakahalaga ng $500,000 US. Nilinaw ni Ong na ibinibigay nila ang buwanang bayad kay Cunanan pero hindi pala inireremit nito ang pera. Hindi naman daw tinangka ni Roque na pilitin ang PAGCOR na lutasin ang problema pero nakiusap kung paano matutulungan ng kumpanya lalo na sa reapplication nito. Sa isang hiwalay na pahayag, pinabulaanan ni Roque ang pahayag ni Senadora Risa Hontiveros na siya ang tumatayong legal counsel ng Lucky South 99. Hamon niya sa senador, patunayan nito ang kanyang direktang partisipasyon sa mga dokumento ng nasabing kumpanya. Bukod kay Roque, isa ring miyembro ng Philippine Navy ang di umano ay konektado rin sa POGO. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Commander John Percy Alcos, lumutang ang pangalan ni Lieutenant Jessa Mendoza na di umano'y nagsilbing incorporator ng 193 kumpanya na karamihan ay nadiskubring mga iligal na POGO. Humarap sa pagdinig ng Senado si Mendoza para pabulaanan ang mga paratang laban sa kanya. Ayon sa Philippine Navy, nagsasagawa na sila ng internal investigation ukol dito. Ipinagtanggol naman ng Navy si Mendoza at sinabing wala itong masamang record sa matagal na panahon nito sa serbisyo.
Sa ibang balita, sinuspinde ng Malacanang si National Commission of Senior Citizens Chair Franklin Quijano dahil sa di umano'y gross neglect of duty at grave misconduct. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, pirmado ni Executive Secretary ang kautusan na may petsang Hulyo 9 na nagpapataw ng 90 araw na suspensyon kay Quijano. Matatandaang 5 sa 6 na commissioner ng NCSC ang humiling kay Quijano na magbitiw sa kanyang posisyon. Kabilang sa mga issue laban kay Quijano ay ang fiscal mismanagement at kawalan ng malinaw na proyekto mula noong maupo siya sa pwesto noong 2019. Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buwan ng Hulyo ngayong taon bilang National Census and Community-Based Monitoring System Month. Batay sa Proclamation 627, inatasan ang National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority na pangunahan ang okasyon. Ayon sa Presidential Communications Office, ito ay bilang pagsuporta sa gagawing 2024 Census of Population at Community-Based Monitoring System o POPCEN CBMS mula Hulyo hanggang Setyembre 2024. Hinihikayat ang lahat ng mamamayan at residente na lumahok sa census at maging tapat at makatotohanan sa pagbabahagi ng hihinging impormasyon. Inatasan din ng mga lokal na pamahalaan, ahensya at korporasyon ng gobyerno at maging ang mga non-government organization at pribadong sektor na suportahan ang census. Sisimulan ang census sa Lunes a 15 ng Hulyo kung saan nasa 70,000 census taker ang magbabahay-bahay sa buong bansa. Sa hiwalay na pahayag, inaasahan ng PSA na makaka-survey ito ng tinatayang 27 milyong kabahayan. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, layunin ng census na suriin ang laki at lawak ng populasyon at ang epekto nito sa mga polisiya ng gobyerno, partikular ang mga programa laban sa kahirapan. Tiniyak ng Kamara na binusisi at ginastos sa tamang paraan ang pondong inilaan para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Hulyo 22. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, tinitiyak ng Kamara na bukas at responsable ito sa paggamit ng pondo ng bayan. Sinabi ito ni Velasco kaugnay ng nauna niyang pahayag na umabot sa 20 milyong piso ang ginastos para sa SONA. Paglilinaw niya, sakop ng naturang halaga ang lahat ng paghahanda para sa SONA simula noong binuo ang SONA Task Force noong Marso. Kasama na rito ang gastusin para sa lahat ng aktibidad hanggang sa araw ng SONA, pati ang pagkain, uniforme, seguridad, pagrenta ng LED wall at iba pang kagamitan, komunikasyon, medical support at iba pang pangangailangan. Nitong Miyerkules, pinangunahan ni Quezon City Police District Director Brigadier General Redrico Maranan ang pag-iinspeksyon sa paghahanda ng kapulisan para sa SONA.
Sinabi niyang magpapakalat na ng mga tauhan ng QCPD para magbantay sa paligid ng Batasang Pambansa simula 20 ng Hulyo. Nanawagan siya sa mga magsasagawa ng kilos protesta na magbantay at iwasan ng anumang gulo o sakuna. Ipinaalala rin niya na bawal ang pagsusunog ng effigy. Samantala, inanunsyo ni Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa SONA ni Pangulong Marcos. Ayon kay Duterte, magpipresenta siya bilang designated survivor o ang opisyal na inaatasan para magpatakbo sa gobyerno sakaling may mangyari sa Pangulo at sa lahat ng kahalili niya na dadalo sa SONA. Hindi rin dadalo sa SONA ang mga dating vice-presidente na sina Leni Robredo, Jejomar Binay at Noli de Castro. Sa iba pang balita, inaprobahan ng Vatican ang pagbubukas sa investigasyon para sa pagkasanto ng Pilipinong katekista na si Laureana Franco o mas kilala bilang Ka Luring. Ayon kay Pasig Bishop Mylo Hubert Vergara, naglabas ang Vatican ng nihil obstat o patunay na walang sagabal para sa pagsasaliksik sa buhay at katangian ni Ka Luring bilang potensyal na santo. Iniabot ito ni Papal Nuncio to Manila Archbishop Charles Brown at ng kanyang kalihim na si Monsignor Giuseppe Trentadue ang abiso kay Vergara. Pirmado ito ni Cardinal Marcello Semeraro, prefect ng Dicastery of the Causes of Saints sa Roma sa Italia. Nanawagan si Vergara sa mga deboto na ipanalangin ang pagsusulong sa pagkasanto ni Ka Luring. Si Ka Luring ay tubong Hagonoy sa Taguig at buong buhay na naglingkod sa simbahan bilang katekista mula pa dekada 60. Noong 1990, ginawad ng dating Manila Archbishop na si Jaime Cardinal Sin kay Ka Luring ang medalyang Pro Ecclesia et Pontifice mula kay Nooy Pope John Paul II bilang pagkilala sa kanyang paglilingkod. Pumanaw si Ka Luring dahil sa cancer noong 2011. Sinimulan ng Diocese ng Pasig ang kampanya para itanghal siya na santo noong Pebrero ngayong taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.